Okay, so another maid episode, domestic helpers episode for the day. <laughs> Magkano daw yung sahod dito sa Singapore? So, base lang to sa na-experience ko or narinig ko, nakita ko sa ano, sa or nalaman ko sa mga kapwa ko domestic helper din. So, magkano nga ba yung sahod dito sa Singapore? So, may iba na nagsasahod ng 600. Hindi siya fix talaga sa lahat. So, may nagsasahod din ng 1,200 Singapore dollar. Yawan, puta niya ito ang luto eh. So, nag <laughs> ano tayo dito, nagko-content tayo dito habang nagpapakulo ng ano, ng sabaw para sa mga bata mamaya. So, may nagsasahod ng 1,200, may nagsasahod din ng 600. Yung 600, guys, yung mga baguhan, yung mga first timer. Pero may mga first timer din na nagsasahod ng 700 o 750. Depende kasi yan sa amo. So, pag ano ka, pag ex-abroad ka, medyo siguro nasa 750 or 800 yung sahod mo or 700, mga ganon. So, yung mga nagsasahod ng 1,200 Singapore dollar, guys, yun yung pinakamatagal na sa amo. Tapos, mostly din sa mga nagsasahod ng mga ganyan, eh yung mga angmo, yung mga expat, yung mga foreigners, mga expat dito sa Singapore. Medyo malaki-laki din. Yung mga expat, may mga ano sila, may mga allowance sila na binibigay sa mga helpers nila. Monthly allowance, mga ganon. Iba din yung sahod, iba din yung monthly allowance nila. Sa mga Chinese naman, wala kasi kung ano ang kinakain ng amo, yun din ang kinakain ng mga domestic helper. So sa mga amo, kasi Asian country, kumakain tayo ng kanin. So sa mga expat, mostly sa kanila mga salad, di ba? Mga pasta, yung mga ganon. So depende kasi sa amo kung magkano yung sahod na ibibigay nila sa atin. Tapos yung off day naman is every Sunday yung off day. Pero kung kailangan ka ng amo mo, kailangan kang magtrabaho ng linggo. So kung sa akin, 750 yung sahod ko, divide yan ng 26 days sa isang buwan. So yung ano ko, yung Yung linggo ko na pinagtatrabahuan ko is 28 Singapore dollar. So, yun. Tapos, depende din yan sa amo, guys, kung ilang day off ang gusto nilang ibigay sa'yo. Kasi yung sa akin, ang gusto nila, 2 off days lang talaga. Kasi kailangan nila ako may ano, kasi may mga bata kasi na ano, kailangan bantayan. Kasi yung amo ko, guys, is byuda, walang asawa. Kaya kailangan tulungan. So, yun lang. I hope na may nakukuha kang ano sa video na ito. So, thank you guys for watching. Another made episode for the next day. Thank you guys. Bye!